At sa hiwalay namang insidente ng pangwa-water cannon sa Panatag Shoal, nagkasira-sira ang ilang bahagi ng mga barko ng Pilipinas matapos itong bombahin ng tubig ng China Coast Guard.
Sa tindi ng panghaharas ng China, 8 beses itong nagbuga ng tubig sa direksyon ng ating mga barko. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Higit 3 oras tumagal ang pambubuga ng tubig ng China Coast Guard sa barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na maghahatid lang sana ng supply sa mga mangingisda sa Scarborough o Panatag Shoal. Nagsimula ito bandang alas 9:30 ng umaga nung Sabado ayon sa Philippine Coast Guard. Unang inasinta ng 3 beses ng water cannon ng China ang supply ship ng BFAR pero hindi niyang direktang tinamaan ang ating barko. Pero sa ikaapat na pagbubuga ng tubig bandang alas 11:30 ng umaga, direkta nang tinamaan ng BRP Datu Bankaw mula sa China Coast Guard Vessel 3305. Nasira tuloy ang radar monitoring ng barko. Muling direktang tinamaan ng BRP Datu Bankaw 11:52 ng umaga mula pa rin sa China Coast Guard Vessel. Tinamaan din ng isa pang sea vessel na BRP Datu Tamblot mula naman sa isa pang barko ng China. Kita pa sa kuwang ito ang pagtama ng tubig sa bintana ng barko. Kahit nakapila na ang mga mangingisda sa paligid ng isa pang barkong BRP Datu Sanday para tumanggap ng supply, nag-water cannon pa rin ang China bandang alauna ng hapon. Sa kabuuan, 8 beses nagbuga ng tubig ang China Coast Guard. Ayon sa BFAR, ito na ang pinaka-agresibong pambubuli ng China sa West Philippine Sea.
Before po, eh, hindi lang sila, nakashadow lang. Pero ngayon kahit na-distribute na tayo ng mga gas, ng mga ano natin para sa mga fishermen, nagbubomba na sila ngayon ng water cannon. Before po, eh, wala namang ganun.
Ayon sa Philippine Coast Guard, nasa 15 beses na gumawa ng delikadong maneuver o pagdikit ang mga barko ng China. Apat dito, nasaksihan namin sa sinasakyan naming BRP Datu Sanday. 2 beses tuloy nabangga ang BRP Datu Bankaw. Nagresulta yan sa sirang railing ng BRP Datu Bankaw. Nayupi rin ang starboard hull ng barko.
Hindi naman po na-apektuhan yung operations, pero delikado po yung pagbanggang yon kasi maaari pong mabutas yung barko natin na pwede pong ikalubog. So ngayon po, okay naman po ang bangkaw natin, ang Datu Bankaw. Tumatakbo naman siya ng maayos po sa.
Fisheries and Aquatic Resources, MMOV 3004. Do not interfere with our activities inside the Philippine waters.
3 beses na nagpadala ng radio challenge ang mga barko ng China na sinagot naman ng mga barko ng BFAR. Bago ang insidente, nakita ng Philippine Coast Guard ang mga floating barrier na ito na nakahilera sa entrada ng Scarborough Shoal. Pero hindi nagpatinag ang Pilipinas at naging matagumpay ang misyon. Nasa 40 bangka ang nakargahan ng diesel at 70 Noche Buena packages ang naipamahagi ng ahensya.
Hindi naman po tayo papatinag sa kanila sa pagbibigay po ng suporta at ayuda para sa mangingisda. Kasi ang ginagawa ng BFAR ay para naman po sa kanila at di po tayo papatinag sa anumang harassment na ginagawa ng China.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.